Kilala kita. Kita tayo. Oh, yeah, kilala. Kilala tayo, hindi mo kilala ako.
Ayan na, JD! <laughs> Ganito kayang oh. Yang. Yan na.
Yang, look mami.
Bago ito lang, mga magkano.
<laughs>
So ayan guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa Roma Beach. Pinasyal lang namin yung aming mga bisita.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ay!
Oo, 7. 8 kasama si Joby. Meron? Habang mainit.
Kape na tayo, kape. Baka po hindi sila ano, magkakape po yung iba.
Hindi maganda magkape dahil pag mamaya mainit na, hindi na maganda magkape.
Asa hindi siya mag, ano?
Iba ito ah. Wala. Bago din. Ay, okay.
Teka! Yan, mag ano tayo ng taho. Wow, sarap.
Ayun pala, red pala doon ito eh.
Taho, taho.
Wala pa ako nabigyan na ano. Wala pa ako nakuha. Kasi yung mga iba full na, ito, nakuha ko na ito.
Taho.
Problemado si Kuya Johnny sa ano niya.
Puno na daw lahat ng reserba.
<laughs> Aray ko.
Kasi i-format, wala pang laman ito bagong
Isang episode lang, Batangas to San Jose.
Oo.
<laughs> Pagdating ng San Jose, lupat ah.
Yan siya nga.
Ah.
Wala pa akong video pa.
Wala.
Pampakwanto, ante. Pampasigla. Chat mo nga itong supot niyo.
Mag-sleeper ka, dali.
Hello, yan yan. Ang ganda-ganda naman ng damit ng batang yan.
Kayo nung ano.
Swimming tayo, swimming? Swimming?
Hindi, atakot.
Ayan kasi ng asukar niya oh, sa ilalim.
Ma'am, kailangan mo pera?
Ba't may pangalan ba ganun na ginabigay daw?
Dapat yan may pangsipsip pa nga yun eh, straw. Kape-kape muna tayo dito sa ano guys.
Ako nga antay sa gym natin ito. Mamaya ano ka? Ha? Kape ka?
Ayaw mo rin?
Kape lang po ako.
Don't worry, wala ka nang babayaran eh.
Kakahiya po eh.
Nahiya ako.
Yan ah.
Naubos na. Ito, dinili ko dito. Sabi ko yung pinakamahaba pa na.
Yang, ganito kayang oh. Yang.
Ngayon,
Yan na.
Yan, look mommy.
bago ko lang, mga magkano 300 ka,
<laughs>
Pretty, ganun na pretty.
400. Basta
Yan, ganun ka.
eh, hinintay ko muna maubos.
Yan.
Mag-model ka nga, Yang. Model.
Ay, magkape daw ito, yung vlogger natin. Ako, baka magutom na yung ito.
Oo. Pretty ka daw, paano ba?
Taho, tapos na po.
Oo. Ito nga daw, taho.
Okay, okay, punta natin to. Exercise, no? Puro kain, ano.
<laughs> Kala ko paglakad-lakad po kayo.
Ano kayo? Tayo lahat.
Damay-damay na.
Ano ito?
Wala pong nangyari. Sa inyo na po yan.
Ha? Masakal pa naman mamaya.
JD, walking, walking na. Walking, walking.
Oo, oh, pala, ito pala, kumanta nga pala ito.
Ha! Ha!
Patricia!
Oh, dali na. La, walk, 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 walk. Dali. Walk, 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 walk. Oga, wait mo si Ading. Wait, wait mo si Ading. Wait, wait mo. Wait mo si JD. Ah, no, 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 no. No.
Kakanta ka, oo.
Pupunta doon.
<laughs> Pupunta roon. Eh, hindi daw niya alam. <laughs> Nalilito ka.
<laughs> Maganda po dyan.
Gusto marinig ang boses niya. Sa simbahan daw.
Yan ah.
Wala akong diabetes, ha?
Popot!
Tapos kayo ng mga ano ha?
Dapat, di ba, masayahin ka?
Ay!
Ay, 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 ay. Doon kayo dapat, oh, maglakad-lakad.
Ha?
Dati po dyan kami, yung Manila, dito po Manila na. Nadadaan sa Batangas.
Yung
Dati po tayo.
Pag dito, mag-aeroplano ka na lang.
Diretso na. Yan lang.
Ayan pala babaan eh.
pati ngayon?
Ewan ko ba bakit nawala yun, no?
Hindi, mga ano na lang ngayon, mga kargo na lang po.
Kasi nga sobrang babaw na yung ano.
Ay, yung ano,
Sobrang babaw na. Sa ano na ano po
Bumabot yung ano?
Bumabaw po.
ng buhangin.
Hindi na kaya ng barko.
Santa Teresa na.
At ang ilalim, malapit.
Alas 6 ng gabi, alas 6 ng umaga.
Pero malapit yung Santa Rita, Santa, eh?
Santa Teresa po.
Nakatakot po, no?
Ha?
Yung doon po, yung may ano na yan.
Yung sa dulo, ano?
Yung port na yon.
Opo. Ay, layo.
Ilang oras pa rin yon?
Layo. Mga
Kaya, galing ko dito, 2 hours galing dito.
Walang 1 hour.
Kaya sa atin, 3 oras pa, no?
Bata, tuwan-tuwa siya.
Ang alon, oh.
Ang ganda ng ano, ng white sand, ano ha?
Yan po, white sand yun talaga. Maganda doon.
Ayun, island na yun.
Diyan kami nadali. <laughs>
Pupunta ako doon, kasama si Ligaya. Hindi ako pupunta na bakit ito.
No, si Didi, oh, si Didi.
Na binidyo ba niya ito habang nagsumisigaw?
JD!
Ano? Bangka?
Hindi na po kami nag-video rin. Baka maano po kami. Siyempre, nasa ano na kaming ano.
Nagpapanik na po silang lahat.
Magpapanik kayo? Nagdadasal na.
Grabe po kasi talaga yung ano.
Ayaw niyo, makikita niyo yung Diyos agad sa taas. Huwag muna.
Huwag naman po.
Ay.
Oh, hawak lang din. Oh, hawak lang ha.
Pero pag lalo po yan, wala.
Wow!
Yung isa niyang paa pa.
Lahat kami nandun. Kami, baby.
Papawisan.
Magkita pa rin kayo.
Kaya-kaya ka talaga eh. Oh, jogging, jogging, jogging.
Ako huwag muna kasi huwag mo sa ano, dapat nila. Pero,
Iba yun? Tatanim sa gabi. Sa palayan yung...
yung harvester.
Harvester.
Oo. Wag muna, wag muna. Kaya mo muna meron.
Nako, naka-record. Kukuha daw ako ng harvester. <laughs>
Harvest ka.
Dahil lang mainit ang tubig eh.
Kumusta? Kilala kita. Nakita tayo sa... Hindi, nakilala. Makakilala tayo, hindi mo kilala ako. Sino pangalan mo? Mike. O sige, si Mike. Mike lang, di ba? Mike ano ako, Jordan. Hindi, magkita. Magkabody pa nga tayo, magkahawak pa tayong ganun eh. O, sige, Mark, magkita ulit tayo, okay?
Hindi nga.
Oo, oh, tagal na tayo wala eh.
<laughs> Sinakyan niya na rin.
Taga Mindoro ka rin, ano?
<laughs> Sinakyan niya na din eh.
O, di mo, taga Mindoro rin ako. Oh, at pag-asa rin ako eh. Nawala eh, nagkasawa ko ng taga ano eh.
Walang pag-asa ka, sila pag-asa. Ano ka ba?
Pag-asa pa rin.
Dahil may pag-asa.
May asawa kayo?
Basta may buhay, may pag-asa.
Sabi ko sa'yo, ilang anak niyo?
Tatlo.
Ha? O, sige mo. Sige, sabi mo, apat, lima ang apo mo. O, sige, sir. Kumain na kayo?
Tayo po, may tao pa oh.
Kape lang kayo? Kumakanta kayo? Ha? Talaga? Kung gusto mo itong ano? Oh.
Taho.
Sige.
Habang mainit po.
Huwag ka, magwalang hiya ka na. Ito na.
Malabo yung mata.
<laughs> Oh, buti na lang. Kilala kita eh. Si Micah, di ba? Oh, see?
<laughs>
Di ba may apo ka na? Oh, sige mo.
Inulit-ulit.
Ganyan ka, di ba? Oh, yun pala eh. Kaya pag-asa ka pala eh.
Pag-asa ka, di ba?
Tapos ikaw walang apo. Siya, sabi mo nga, may apo siya, ikaw wala.
Oh, wala kang apo ito.
Oh, kita mo?
Pamilyar ba ito? Ay, kasi nakikita kita sa club minsan.
Ano yan, pinapunta sa beer house.
Hindi! Ano, sa gay club, yung mga bakla.
Ah, <laughs> gay club pala wala yan.
<laughs> Panay hawak sa akin ito eh. Ubusin natin yun.
Aha.
Sexy naman ni ate yan yan. Dali. Takot ka? Hindi matakot. Ang tapon yung kapay ko, oh. Swimming? Ha? Swimming ka? Dali dito. Come here, Yang. O, dali, oh.
Yan na, wala na.
Wow! Ayan na, ayan na! Ay, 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 ay. Natatakot.
Okay, guys, okay. Okay, na, go na, go na. Okay, go na.
Gusto niya maligo eh.
Sige, bahala ka dyan. Sige ka.
Sige, ayan na, JD, ayan na, ayan na. Yung buhok niya na naman. <laughs>
Nabunot ka talaga.
Off limit kita. Sige. Ito, ano rin, off limit yun. Wala. Good girl din ito, hindi siya nag-ano.
Pinaararo mo na yung sandals mo eh. Oh. Oh. Oh.
Ay, no? Swimming ka, Yang?
Pumunta kayo sa gabi ha, huwag niyong kalimutan, pumunta kayo sa bundok. Kumakain ng maraming ano, coconut dito, coconut puno. Kakausapin ko yung nagbabantay doon. Kasi yung nagbabantay namin, si Mang
Si JD, oh.
Ilusong mo to.
Benny,
Ge, JD, maligo ka na.
kakausapin ko, masungit pero
Yun nga po sana maganda eh.
malakas ang
Hala ka, JD. Hala! Hala! Tsura niya, oh.
pag pumunta niya, pag pumasok siya niya, wala na, hindi na babalik yan.
Hindi ako. Paa-paa na. Unti-unti na kayo. Nakakaunti.
Ayun pa siyang akon mo nga siyang. Sa baso. Dalawang dalawa. Kaya ka. Ala, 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 ala. Ala!
Hala, yan na, JD! <laughs>
Huwag na, may kami. Ay, mukha mo, puro buhangin na tayo.
Hala, hawa na, napilaya na. Hala, yan na!
Look, baby.
Itsura mo!
Kain ka niya.
Hindi! Ayoko. Dito lang ako. Ayun si Mami. Oh, punta ka na kay Mami.
Tama? Pagpunta dati.
Na! <laughs>
Gusto.
Ala, yan na! Yan! Ayan na!
Alay, ano ka na ako ni Katie?
Uwi na guys. Mainit na. Ayan na si Haring Araw. Hindi kami makaligo dahil ano, medyo malabo yung tubig. Saka malakas yung alon. Bili tayo ng isda. Dito oh. Kanuping, di ba yan?
Hindi malalaki sana ganito ako magpan ako.
Oo, yung ginagawa mo. Ay, no, dalagang bukid.
Ano maganda?
Oh, kuya. Ngayon oh, may dalaga. Yung paborito mo.
Yan, gulyasan po. Nagkadi lang sa
Yaw.
Ba't parang ano na?
Ba't may tama?
Pana po yan.
Ah, pinapana. Magkano lahat yan?
240.
Sige. Ayan, gusto ko nito yung pang...
Pasyal natin sila dito sa Devils Mountain.
Ano saan ito sa bahay kubo ito?
Hindi po. Balik po tayo doon sa highway.
Ah, para pupunta ito makita ng view.
Para lang po makapapicture kayo dito.
Ito?
Ay, oo. Hindi niya maimulat yung mata niya. O, diba eh.
Na, nakaturog. Tulag?
Laki yung bahay.
Ay, kala ko naga-beautiful eyes lang eh.
Beautiful eye. Hindi siya makamulat at kwan. Beautiful eye. Yung isa.
Pada na rin eh. Turog.
Walang motorbike ba na?
Sila lang ba naman nag-enjoy sa dagat eh.
Pero pwede po.
Oo, yun na nga.
Picture sa paglaba.
Ano yung pati sako?
Hugasan.
Naglalaba po ng sako.
Ah, ugas ng sako.
Dami.
Kala ko itatapon. Ay,
Ano, dito mo?
Angit na, no? Meron pa kasi sa lapay.
Ang brother dito ako.
Ang gulay.
Vlogger ka?
Marunong eh. Marunong na rin ang salapay magdala.
Kasi tumutulog yan eh.
Baka mas marami pa sila ngayon.
RJ, kumusta na?
May signal sila, ako wala.
Baka smart.
Naantok pa eh.
Naglalaban ng ano, sako.
Talagang ulan ngayon.
May mga naglalaban ng sako dito.
Ape.
Ano pa nila to? Ah, magkakaroon na to ng mga kubo-kubo dito. Sigurado yan.
Mang kadakaron no damak ko pa.
Swerte, swerte yung may-ari nito.
Doon na rin bigo.
Kaya nga siya ang maglagay ng kubo-kubo. Pagkitaan niya ng 20-20 ang entrance, oh.
Ano? Ano? Dito na kayo titira.
Dikit ka dyan, Pini.
Enjoy na kayo. Enjoy na rin kayo.
Let's go, let's go.